Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025.
Sa pagsisimula ng kampanya, may mga naitala na insidente ng vote buying. Pero, paano nga matutukoy ang vote buying sa panahon ng kampanya? Ayon sa COMELEC, ito ay ang pagbibigay, pag-aalok o pagbibigay pangako kapalit ng boto. Katulad ng pagbibigay ng pera o employment, franchise o grant sa private at public. Itinuturing rin ng COMELEC na vote buying ang pamamahagi ng pera, gift bags, groceries, pay envelopes at iba pa na may value. Yan ang ating paalala para iwas sa problema. Huwag ibenta ang boto, sa halip bumoto ng tama sa darating na Mayo 12. Ako si Jean Lacorte ng Abante.
Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025. Mga kaabante, ngayong Fire Prevention Month, narito ang mga dapat tandaan para ligtas sunog tayo. I-unplug ang inyong appliances kung hindi ginagamit o kung aalis ng bahay. Maglagay ng fire extinguisher o mag-install ng fire protection system. Manatili sa kusina habang nagluluto. Alisin o palitan ang sirang appliances. Bantayan ang nakasinding kandila. Sumunod at makiisa para ligtas sunog. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasainyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio.
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalog sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa DWAR Abante Radyo.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Huwebes today. Welcome sa Lusob Probinsya, 20 ng Marso 2025. Let's go. Unahin natin headlines.
Probinsya Headlines.
Pagkuha po ng mga mananayaw at performer na kandidato. Yung mga kandidatong mahilig magdala ng mga dancer, performer. Isa rin daw uri pala yan ng vote buying ayon sa Comelec Bicol.
Probinsya Headlines.
Calabarzon Police gumagamit na ng artificial intelligence laban sa mga krimen at law enforcement.
Probinsya Headlines.
Samantala, mga kaabante, Sangguniang Panlalawigan po ng Sorsogon pinarangalan dahil sa outstanding legislative performance.
Probinsya Headlines.
At kalahati ng mga atleta ng Mimaropa Delegation para sa palarong pambansa mula sa Puerto Princesa City pala. Dami ha.
Probinsya
Yan ang mga headlines ngayon pong Huwebes. 20 na tayo ng Marso. Hanggang alauna tayo magkakasama-sama, kaya tuloy nyo lang yung pagkain nyo ha. Kung kayo po ay nasa sasakyan, eyes on the road. At siyempre ang tenga sa Abante Radyo.
Probinsya Headlines.
Alas 12:40.
Abante Radyo Live Report.
Tampok syudad muna tayo.
Syudad.
Letter S na tayo, Mang Teban eh. Silipin natin ngayon, San Carlos City. Ang San Carlos City po ay isang syudad na akala nyo ay malapit lang sa Maynila. Akala ko Pangasinan. <laughs> Sa Negros Island Region to. Aling Pepang, Negros Island Region ang may sakop pong rehiyon sa San Carlos City. At siyempre ang probinsya ay Negros Occidental. Maliit lang yung barangay na sinasakop nila, nasa 18 lang naman. Kaya okay lang, kayang-kaya yung mga pasaway daw. Sabi ni Mayor Renato Gustillo, siya po ang mayor ng San Carlos City. At ang vice mayor si Christopher Paul Carmona. Ang salita sa San Carlos City ay Hiligaynon, Cebuano, at siyempre Tagalog din. At least kahit saan tayo magpunta sa Pilipinas, magkakaintindihan, ha? Either magtagalog or English ka, okay na ang buto-buto. Mahirap lang talaga pag nasa China o Korea. Baka hindi tayo magkaintindihan, ano po?
Abante Radyo Live Report.
Unahin natin ang report galing sa Calabarzon. Ang pulis po dyan gumagamit na ng AI. Artificial Intelligence laban sa law enforcement. Paano kaya yon, no? Anong mga senaryo? Anong mga eksena? Paano ang paggamit ng AI sa law enforcement? Pakwento nga tayo at umaabante sa Balita Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Nilo, ikaw ba yan?
Yes, kaabante nga Buddy, inilunsad nga dito sa Calabarzon ang bago at pinahusay na Regional Command Center na gumagamit ng Artificial Intelligence o AI.
Kala ko AI eh.
Layunin ng paglulunsad na mapalakas ang kakayahan ng mga pulis sa pagpapatupad ng batas at mapahusay ang kaligtasan ng publiko. Ang seremonya ng paglulunsad ay ginanap sa lumang admin building ng Regional Office at dinaluhan ni Deputy Chief PNP for Operation Lieutenant General Robert Rodriguez bilang kinatawan ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil. Ayon sa mga opisyal ng Calabarzon Police, ang paggamit ng AI sa Command Center ay isang malaking hakbang sa modernisasyon ng pagpupulis at isa sa mga pangunahing AI Command Center ngayon sa bansa. Ang bagong Command Center na ito ay nilagyan ng makabagong teknolohiya tulad ng AI-powered analytics, facial recognition at predictive policing algorithms. Inaasahan na ang mga teknolohiyang ito ay makatutulong sa real-time na pagsubaybay, pag-iwas sa krimen at mabilis na pagtugon sa mga emergency at ganun din ang pagpapahusay sa paglalaan ng mga resources sa buong rehiyon. Ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Nilo Del Carmen, live.
Abante Radyo Live Report.
What sa Calabarzon, mga kaabante, ha? Pag boses, kayang-kaya rin gayahin, di ba? Ang iba pa mga reports galing sa mga provincial reporters, sa ilang saglit lamang, maaga nga nating silipin yung laman ng Abante Tonight.
Probinsya Headlines.
Una sa balita, mabilis sa balita. Abante Tonight, probinsya ngayon. Kamusta ba ang kanilang headlines? Mag-asawa, dedo, apat pa talsik sa nagwalang SUV.
Probinsya Headline.
Hunter, nahulog sa bangin. Sus Maria Joseph.
Probinsya Headline.
At tumatawid na 67 anyos, sinalpok ng motor.
Probinsya Headline.
Kabibilis naman ho talaga naman nagmumotor eh, hindi naman lahat. Talaga lang na minsan eh, wala silang patawad. At talagang parang lumilipad ng, ay nako. Alas 12:44. Patuloy po kayong bumili ng Abante Tonight, mabilis sa balita. At ng Abante Tabloid pa rin, una sa balita. Natutuwa ko minsan dun sa na lower third one tawag dito. Nasa baba, mga headlines. Minsan nakakapangiti pero malupit. Samantala, kalahati ng Mimaropa delegation para po sa Palarong Pambansa mula sa Puerto Princesa City. Dami! Taga Puerto Princesa City. Umaabante sa balita, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Go, Kaabanteng Romy.
Matapos makipagtagisan ng galing sa Mimaropa Regional Athletic Association, IMRAA Meet 2025, tatawid na sa palarong pambansa ang mga piling atleta mula sa lungsod ng Puerto Princesa. Inanunsyo ni DepEd Division Sports Officer Dr. Ambrosio Escorpizo na nasa 138 atleta mula sa lungsod ang ipapadala sa Ilocos Norte para maging representante ng Mimaropa sa palarong pambansa. Aniya, ang Puerto Princesa ang may pinakamaraming atletang napili para sa naturang kompetisyon. Samantala, pinagmalaki naman na ng pamunuan ng Puerto Princesa City ang naging matagumpay nilang hosting sa katatapos lamang na IMRAA Meet 2025 na ginanap sa lungsod nitong Marso 11 hanggang 15. Ang delegasyon ng Puerto Princesa ang overall champion sa elementary at secondary category ng IMRAA Meet 2025 na nakapag-uwi ng kabuuang 262 medals, 121 ang golds, 77 silver at 64 bronze. Ako si Romel Losares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Romy, kamusta ka na?
Okay lang.
Oo, parang malungkot yung boses mo eh.
<laughs> Hindi naman.
Sumweldo ka na ba? Sumweldo ka na?
Sisilipin ko pa nga mamaya eh.
<laughs> <laughs> Ingat lang ha, ingat lang Sir Romy, thank you. Romy Luzares, Abante Radyo Palawan.
Abante Radyo Live Report.
Pagkuha po ng mga, ngayon ko lang ulit na-encounter tong term na to, tong Tagalog term na mananayaw. Maganda, maganda, magandang pakinggan. Ewan ko, si John kung napakinggan na, ngayon mo lang na-encounter ulit yan. Ano pang pwedeng maisip nyo sa mananayaw? Sa amin sa Mindoro, magsasayaw. Oo. Siyempre sa Maynila, mga dancers lang ang katapat niyan. Meron daw pong paraan ng pagkuha niya na hindi magiging vote buying. Pero, galing naman, may bagong term.
Excellent!
Dancerist. Yung nagtitiktok, anong tawag? Wala, quiz na ito. <laughs> TikTokerist. Ewan. <laughs> Alamin nga po natin, isa raw pong uri ng vote buying ang pagkuha ng mga dancers, dancerist, performers ng kandidato. Umaabante sa balita, Abante Reporter, Rosa Solarte.
Lusob Report.
Go ahead, Miss Rosas.
Kabady, pinaliwanag ni Regional Executive Director Maria Juana Valesa na isang paraan din ng pagbili ng boto o vote buying ang pagkontrata ng mga kandidato ng mga mananayaw o performers habang nangangampanya. Masasabi rin anya itong vote buying kung ang intensyon ng kandidato ay kumbinsihin ang publiko o ang botante na iboto siya. Sa katanungan na maaari bang tanggapin ang perang nakaipit sa sample ballots ni kandidato, nanindigan rin si Valesa na mas makabubuting huwag na rin tanggapin ang pera. Mas maganda rin anya kung kuhanan ng video ang kandidato o leader nito na namimigay ng sample ballot na may nakaipit na pera dahil maaari itong gamitin na ebidensya. Maging ang leader ay maaaring kasuhan ng election offense at ang nag-utos sa kanyang mamili ng boto. Hinggil naman sa katanungang yung mga endorsers na ng mga party lists o mga kandidato. Ito ang kanyang pahayag sa English. Basahin ko na lang, Kabady, ha.
Sige lang, okay lang.
It's not prohibited. Okay lang daw. But talent fees paid for these endorsers should be declared in the candidate's SOCE or SOCE. Statement of expenses yan eh.
Oh, contribution and expenses.
Contributions and expenses. And the advertisers or managers are mandated to report contract amount to COMELEC and income of the artists to the BIR. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Eleksyon 2025 Report. Report.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Rosa Solarte. Pwedeng humingi ng stinger niyan dito. Next time, no? Para mas mabilis din. Maganda yan. Alam niyo naman po yung Abante Election 2025 namin. Porsigido tayo na may hatid ho sa parating na eleksyon ang mas malaganap, mas malawak at siyempre mabilis, mabangis na walang mintis na coverage. Ngayon pa lang po, eh, sinisimulan na rin ng Abante Radyo yung mga infomercials na nagbibigay ho sa inyo ng malawak na mga kaalaman, more or less, para lahat nga eh, magiyahan, mag-guide accordingly. Sa Palawan, may pahabol tayong balita.
Probinsya Headlines.
Nakalimutan ko pala itanong kay Romy. Kasi naalala ko si Romy, parang may dinadamdam eh. Inaasahan makakaranas ang Puerto Princesa City sa Palawan ng mataas na heat index. Yung pong hindi ka komportable sa init, yan yung heat index na 42 degrees Celsius ngayong araw yan. Ang Puerto Princesa ay nakapagtala ng 42 degrees Celsius na heat index sa dalawang araw na magkasunod po, mga kaabante. Ngayong linggo lang yan. Halimbawa ay pinakahuling computed heat index bulletin to ng PAGASA yung pinagbasehan na itala nung Martes, March 18 at sapo kahapon, March 19. So magkasunod na dalawang araw. Kaya pala, mainit pala ang panahon doon. At ang heat index na 42 degrees Celsius hanggang 51, wag naman sana nating maranasan, eh nasa ilalim po ng tinatawag na danger category, kung saan maaaring sanhi ng heat cramps at heat exhaustion. Posible rin po maranasan yung heat stroke kapag matagal po kayo nakababad sa tirik ng araw. Ha? Kaya hanggat maaari ay iwas lang po. Pag 10 o'clock onwards na, masakit na sa balat. Bagamat ngayon dito sa Metro Manila, Quezon City particular, kulimlimin. Makulimlim ang panahon, no? Hindi masyado mainit.
Abante Radyo Live Report.
Sa Negros naman,
Probinsya Headline.
Inianunsyo na po ng Negros Power yung bawas singil sa kuryente ng 67 sentimo. 67 centavos sa madalit sabi per kilowatt hour po ito sa buwan ng Marso. Pasok pa ngayong buwan. Ayon kay Jonathan Cabrera, spokesman ng Negros Power, yung average cost ng residential customers ay bumaba daw po sa 11 piso at 46 na sentimo per kilowatt hour. Ang pagbaba ng bawas singil ay dahil sa mababang generation cost at pagbabawas sa transmission charge. Dagdag po ni Cabrera, ay nagpatupad din ang Green Core Geothermal Incorporated ng temporary baseload discount ng 15 sentimo. Bumagsak din ang presyo sa WESM, yung tinatawag na Wholesale Electricity Spot Market. Bilihan po ng kuryente.
Na sanhi ng pagbaba ng 51 sentimo naman per kilowatt hour. Ang bawas singil sa electricity rates ay direktang makatutulong sa mga consumer para mabawasan po ang kanilang problema sa pagbabayad ng buwanang gastusin.
Probinsya Headlines.
Yung petrolyo nagbawas din naman, di ba? Simula kahapon, kahit pa paano, ilang sentimo. Ang problema lang naman dyan, pag bumawi, mas mataas pa sa bundok. Patay tayo.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, ito naman pong abangan nyo mamaya si Edwin Gadia buhat sa Masbate. At siyempre, ang iba pa mga reporters namin nakakalat sa buong Pilipinas. Diyan lamang po kayo, alas 12:52 na. Bati muna tayo ng birthday today.
Happy birthday!
Tingnan ko yung listahan ko ngayon kung sino may birthday, ha? 20 na ng Marso, mga kaabante. Ang bilis lang, no? Parang kasusweldo-sweldo mo lang, eh, susweldo ka na naman. 20, Kenzo Gun. Happy birthday, Mr. Kenzo.
Happy birthday!
Also today, birthday ni Janet Barinos, Christine Fino, happy birthday. Hannah Hazel Manaw, Karen Omiter, Cheryl Buragan, happy birthday.
Happy birthday!
Sandy Perua, Christine Odi, birthday din today. At Personal natin mga kaibigan si Allen Ibanez.
Happy birthday!
Happy birthday, Allen, ha?
Happy birthday!
Apply ka na ba? At siyempre si Yusek Joel C. Egco. Joel, regards, ha? Yusek, happy birthday.
Happy birthday!
At sa lahat po na may mga birthday today, 20 ng Marso. Naku, ay, ano ba naman yung pansit? Okay na yan. Hindi na kinakailangan makarating dito sa amin yan. Basta happy birthday sa inyo, ha? Enjoy!
Abante Radyo Live Report.
May nawawalang mangingisda dyan sa Palawan. Good news, mga kaabante. May nakita na siya. Umaabante sa balita, nagbabalik si Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Go, Romy.
Nakabalik na sa kanyang pamilya ang mangingisda na unang napaulat na nawawala sa karagatan ng Narra, Palawan noong nakaraang Lunes. Nakita siya sa karagatan ng Ipulot Bay, Brooke's Point, Palawan nitong Martes, March 18, isang araw matapos siyang mapaulat na nawawala. Nabatid na isang araw na nagsagawa ng search and rescue operation ang Philippine Coast Guard Station South Central Palawan sa mangingisda gamit ang high-speed response boat. Ang agarang pagkakasagip sa mangingisda ay dahil sa agaran na pagbibigay alam sa Coast Guard ng nasabing insidente. Ako si Romel Luzares ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang
Thank you, Romy Luzares!
Abante Radyo Live Report.
5 minuto bago sumapit ang alauna.
Probinsya
Mga kaabante, sa Isabela po, aprobado na ng National Economic and Development Authority o NEDA ang nasa 70.6 billion pesos na halaga ng dalawang proyekto. Kasama sa naprobahan ng project na ito ay sa pagpapabuti po ng irigasyon sa probinsya ng Isabela at para sa pagtugon din sa climate change na pakikinabangan na nasa 4.13 million families mula sa 500 bayan. Ayon sa NEDA, layo nito na makatulong sa mga komunidad sa bansa maging sa pagpapataas po sa produksyon ng mga magsasaka sa Isabela. Kabilang din sa aprobadong proyekto ang Tumauini River Multipurpose Project na magbibigay naman ng irigasyon sa mahigit sa 8,000 ektarya ng sakahan sa Isabela, Cabagan, Ilagan at Tumauini.
Probinsya Headlines.
Pasyal na po tayo, nauna.
Pasyal Probinsya.
Maaga natin puntahan ang Punta Bulata White Beach Resort. Pag nakakarinig tayo ng beach sa mga panahong ito, talagang nakaka-excite din kahit wala kang pera eh. Makarating man lang sa, makasama ka man lang sa kwento, okay na eh. Di ba? Ang Punta Bulata White Beach Resort, magandang beach resort po na matatagpuan sa baybay ng San Carlos City, Negros Occidental. Kilala yan sa malinis at puting buhangin, malinaw na asul na tubig at tahimik pong kapaligiran. Ang resort ay isang perpektong destinasyon sa mga naghahanap ng, alam nyo na, iwas stress, di ba? Swimming, pagtakas mula sa ingay at abala ng lungsod. <laughs> Galing, ha? Sino nagsulat nito? Gusto ko yun, ha? Pagtakas mula sa ingay at abala ng lungsod. O, kita mo yan? Ang galing, ha? Pwede. Pagtakas sa mga chismis. Dapat. At paninira ng katrabaho. Ng kasama mo sa ano, sa team building. <laughs> Asa ba yun? Ano bang meron sa Punta Bulata? Ha? Yan ang tanong eh. Oo nga, eh, kaya naman nga nagkinakailangan talaga minsan ay may team building para naman ma-recharge at saka ma-build up ulit yung team effort, teamwork. Ngayon, ang meron po dyan sa Punta Bulata, puting buhangin at malinis na tubig. Pag nandyan si Jesse sa puting buhangin, hindi mo na yan makikita. Wala na, wag mo isasama yan dyan. Ang puting buhangin po sa baybay ng Punta Bulata, may malambot na puting buhangin. Perfect maglakad, magpahinga, mag-relax. Ang tubig malinaw, tahimik, at siyempre po ideal sa swimming at snorkeling. Iba talaga ho yung ano, yung therapy na hatid ng beach, no? Tabing dagat or tubig. At hindi mo masasabing ano, talagang pordoy ka eh pag nandyan ka sa ganyang pakiramdam.
Eh, nag-i-enrich siya ng pakiramdam mo. Tumahimik na kapaligiran. Ah, tahimik. Hindi ito kasing matao daw ho ng katulad ng iba mga sikat na beach resort. Kaya pwede niyong mapasyalan ang Punta Bulata. Water activities meron din. At bukod sa swimming, may snorkeling, water sports, kayaking. Yung kayaking pwede. Paddle boarding at iba pa. Facilities, kompletos recados din po ito. Ideal na lugar sa pagdiriwang. Pag may anniversary halimbawa, pwede. O kung ano pa man po pwedeng i-celebrate na okasyon. Pamilya o grupo, punta na sa Bulata White Beach Resort, San Carlos City, Negros Occidental.
Pasyal Probinsya.
Bilis ng oras, oh. Isang minuto na lang, alauna na. Huwag niyong kalimutan pala, mga kaabante, may bago kami, actually, bago lang, di ba? Showbiz Police. Saturday, 2 to 3 p.m., kasama po si Roldan Castro, ang isa sa mga alamat na rin sa daigdig na entertainment. Eh, alam niyo naman po, Abante talaga yung best. No? Balita, entertainment, sports too. Showbiz Police, kasama yan, Saturday, 2 to 3 p.m. with Roldan Castro. Naalala ko si Roldan long time ago. Isa siya sa mga nagsulat about me. Ano, nagsisimula ako sa broadcast ko, pero hindi na niya yung tanda, no? Birthday today na naman ni Maridel! Happy birthday! Happy birthday! Okay. Hanggang bukas po, Friday na ha. Kaya lalong magsipag mga kaabante at kalusob. Huwag mawawalan ho ng pag-asa. Laging meron ha. Sabi nga eh, hindi ka mawawalan. Hindi ka rin magkakaroon. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Makinig.